Thank you, Earl. Uh, let us now call Willie Delgado from D Z M M. Willie?
Hi, good afternoon, Attorney.
Good afternoon.
Um, curious lang po ako, um, doon po sa naging answer ni ng kampo ni V P. Um, curious lang po ako magiging laman ng inyong reply kung sakasakali.
<laughs> Let's not preempt. Uh, yun lang po. Uh, let's wait until the reply. <laughs> Let's wait until the reply. Kasi kahit anong sabihin ko ngayon, kung wala naman doon sa reply, eh, haka-haka rin ang lalabas. <laughs> Ayoko hong manghula.
So ano na pong...
Dahil ako po is, ako po ay spokesperson eh.
Hmm.
Hindi po ako prosec- private prosecutor eh. So kung ano ho yung ilalahad nila, yun ang ipapaliwanag ko sa publiko at sa media. Sana ho. Uh, yun ho.
Alright. So, um, since dumating na po itong answer ad cautelam ni, ni V P Sara, ano na pong next na mangyayari, uh, especially sa impeachment court?
Para sa amin ho, dapat tumuloy na sa pre-trial.
Mm-hmm.
Mag-pre-trial na. And then let's proceed to trial. Without delay. Let's proceed to trial forthwith. Magasgas na po yung salitang yan, forthwith. <laughs>
Oh, so, so malayo po yung possibility na uh, bigyan ng way ng impeachment court yung yung uh, hinihiling, yung pangunahing hinihiling ng kampo ni V P Sara na um, i-dismiss yung kaso outrightly.
I, we trust that the impeachment court will do the right thing and perform their constitu- constitutional duty to, to, to try and decide this case.
Alright. Uh, last point. Kasi doon sa, sa isang press ko ni Attorney Tongol, eh, nagkaroon siya ng mga pahiwatig na kung ako, kung ako sa sa kampo ni V P Sara, eh, magpa-file ako ng dismissal. Now, um, sa naging komento rin ni Attorney Princess uh, last week, baka naman daw nag-e-echo lang si Attorney Tongol kung ano yung uh, kung ano yung saloobin ng, uh, ng impeachment court.
Mm.
Eh, dito sa naging sagot ng kampo ni V P Sara, eh, halos parehas. Wala, walang pinagkaiba dun sa sa naging um, statement ni Attorney Tongol at saka doon sa gusto mangyari ng kampo ni V P Sara, Attorney.
Kaya ho, uh, if you will remember, kung maalala nyo, eh, uh, pinuna ko po yung sinabi ni Attorney Tongol na binobroadcast niya sa, sa publiko kung ano yung paninindigan ng or magiging aksyon ng depensa ng Vice President. Kaya sinabi ko, hindi, hindi trabaho yan ng, ng spokesperson ng impeachment court. Hindi niya trabaho yan. Because ano man ang sabihin niya will reflect on the impeachment court. Kaya ho nagkakaroon ng ganyan mga haka-haka eh. Na, oh, kita mo na, yung final ni, ni Vice President Sara, gusto niya ma-dismiss.
Pinoward ko na yun po. Nasa Telegram mo.
Okay? Kaya ho, I called him out na dapat hindi ganon. Huwag siya magsasalita because he is binding the impeachment court. Yun ang pagkakamali doon na, na, na napuna ko.
Okay, th- thank you, Attorney. Thank you.
Welcome.
Thank you, Willie. Uh, seeing no additional questions from uh, the media, we will now proceed to the closing statement of Attorney Bucoy. Sir?
Nais ko pong ulit-ulitin. I cannot overemphasize ang kahalagahan ng prosesong pinagdadaanan sa Senado, sa impeachment court, sapagkat ito'y isang prosesong apektado ang sambayanan. Accountability, pananagutan, moral, moral na pananagutan. Kaya mahalaga po na tayo ay magtulong-tulong na hukayin kung ano ang katotohanan. Sa bahagi ng publiko, mangyayari po ito, maa-achieve ito kung lahat tayo ay makikisali dito, mag-o-observe dito, exercise vigilance. Yun lang po. Maraming salamat.
Maraming salamat po ulit. Uh, Attorney Antonio Audie Z. Bucoy, spokesperson of the House Prosecution Panel. Sir, thank you again for taking the time uh, to join us despite your very busy schedules at lalo po sa mga kasama sa media na alam ko pong meron ding uh, coordination meeting sa nalalapit na SONA. Maraming pong salamat. Magandang tanghali po sa inyong lahat.
Maraming salamat din po sa paanyaya uh, at uh, pagbibigay sa akin ng pagkakataon na mailahad ang mga paliwanag na ito.
Thank you, Attorney. Thank you.
Thank you.
Thank you, sir. Thank you.
Thank you po.
Thank you, everyone.
Thank you po.
Thank you, everyone.
Thank you.
Robert po.